Ayan guys, yung dining area namin. Ito po yung pangalan ng restaurant. Ayan. Water station. Yung chiller natin. Ayan. Yung lutuan natin.
Welcome to my channel.
What's up mga choy? Kumusta, kumusta po kayong lahat? Sana nasa magandang kalagayan at mapayapang araw na ito. So sa bawat inyo. So ingat-ingat po kayo sa lahat ng mga magbibiyahe dyan, sa lahat ng mga ginagawa dyan. So sana nandiyan kayo sa mabuting kalagayan. So guys, magkwentuhan lang muna tayo bago ako proceed sa aking papakita sa inyo tungkol sa aking pinagdaanan ngayon na umuwi na ako sa Pilipinas. So guys, ako galing ako sa ibang bansa. Naisipan ko talaga na pumunta ako sa ibang bansa dahil may problema yung mga magulang ko na kailangan talaga nilang pera. Kahit sobrang hirap pinagdaanan ko sa pag-apply pa lang, guys, hindi ako sumuko. Tuloy lang tuloy ang aking pag-apply kahit gaano kahirap mga pagsubok na dumating sa aking buhay, pero hindi ako sumuko hanggang tagumpay yung application ko at nakalipad ko sa ibang bansa. At pagdating sa ibang bansa, marami pa rin mga pagsubok na dumating sa aking buhay. Lalong-lalo na yung pandemic. Oo, nakapunta ako sa ibang bansa, pero pagdating doon, ilang buwan lang, nagkaroon ng pandemic. So yung naipon ko ng pera at yung mga sahod ko bawat buwan at naepektuhan yun ng lockdown. So yung pera na pinapadala ko rin kahit medyo maliit lang, pinapadala ko sa Pilipinas para sa mga kapatid ko doon sa Manila at mga magulang ko na kailangan ng pera. Dahil wala, yung iba wala naman silang trabaho kasi laging ng lockdown, lockdown ng iba't ibang lugar. So kailangan talaga ng mapagkain, so at pambayad ng boarding house. Kaya isa rin ang mga pagsubok sa aking buhay nung nakapunta ako sa ibang bansa. Kahit mayroon naman kahit palayo ng papadala sa ibang bansa, nagtabi din ako ng kahit maliit lang. Hindi ko inubos na ipapadala dahil kung anong mga emergency na kailangan ko ng pera, meron agad kasi meron akong tinabi kahit konti. Ang nangyari doon, parang pagod na pagod ako magtrabaho doon, tapos wala akong masyadong kinikita. Then tapos nagkasakit pa yung magulang ko. Ang ginawa ko, na-desisyon ako guys na uuwi na lang. So naisipan ko baka hindi ako maswerte sa ibang bansa.
Uwi na lang ako sa Pilipinas at napag-isipan ko na mag-put up na lang ng negosyo. So, pagdating ko sa Pilipinas, pinaplano ko talaga na mag-build up ako kahit maliit na negosyo. So, na-put up ko yung milk tea shop, malapit lang sa amin. Pagkatapos doon, kumikita naman siya pero hindi masyadong malaki. So, ang ginagawa ko doon, gusto ko na talaga lumaki kasi may kailangan talaga nga may malaking ang income. So guys, nagpo-proceed ako ng restaurant. Ang restaurant naman, hindi lang ako may-ari. So bali tatlo kami. Close ko yung milk tea shop ko at nagpo-focus ako sa restaurant. Bali yung tatlo kami sa isang restaurant na may-ari nun. Aambagan lang kami ng pang-invest at sa share naman, ano rin, hatian. So pagdating doon, di na naman nagkaintindihan, naging magulo yung takbo ng ano namin, restaurant. Isang buwan lang pagkatapos ng operation, nagko-close naman. Yan talaga guys na naranasan ko na kahit hindi na ako nagtatrabaho, nagpo-proceed naman ako sa negosyo, mayroon pa rin mga pagsubok dumating sa aking buhay. Naghiwalay kami pagdating doon sa punto na yon na kasi wala na akong trabaho. Napag-isipan ko yung isa naman na napasundo ko na sana na ipagpatuloy natin kasi sayang yung ano natin, restaurant natin. May mga gamit na tayo para gagamitin sa operation, tapos hindi natin magagamit. Reopening kami, so bali dalawa na lang kami ang may-ari. Ito guys, na nangyari naman guys. Pagdating ng 5 months operation, hindi na masyadong kumikita dahil medyo maraming kompetensya. So, pero may income naman. Pagdating ng 5 months, ito na mangyari. Biglang nagsara yung building na inupahan namin. So wala pa kami na masyadong malaking naipon kasi may kinakailangan sa buhay. Yung ipon namin kailangan i-share o ihahatiin para magamit namin sa bawat isa. So biglang nagsara, wala kaming choice. So lilipat naman sa ibang lugar. Pinagdasal ko sa Panginoon na sana <clears throat> magtagumpay at porsigido pa rin namin mababangon yung ano, negosyo namin kahit hindi masyadong matao or masyadong kumikita. So pinagdasal namin sa Panginoon na sana kahit hindi masyadong matao, na sana gabayan pa rin ng Panginoong Diyos. So guys, sa ngayon, Ako lang mag-isa nagtataguyod sa business na to kasi yung kapartner ko wala sa Pilipinas, nandoon. So ako lang mag-isa at lahat-lahat na pangangailangan nito sa negosyo, ako talaga ang gumagawa nito. So guys, grabe ang pagod, stress, mag-isip ng lahat-lahat kung anong gagawin. So ako lahat ang gumagawa guys, napakahirap. So sana gabayan ako ng Panginoon sa may bigyan akong lakas at safety sa lahat ng mga ginagawa ko dito. So guys, papakita ko sa inyo ng new location namin para sa aming negosyo na sana ito ay matatapos na buwan na to. Ipapakita ko sa inyo ang hindi pa formal na natatapos talaga yung negosyo namin o pwesto para makapag-operate kami na susunod na linggo. So guys, papakita ko sa inyo. Ngayon guys, yung dining area namin, yung upuan, ito po. Ito po yung pangalan ng restaurant. Ayan. Hindi pa tapos. Yung water station, yung kung saan yung mga customers gusto iinom ng tubig, nandyan. Ito guys, para sa ating menu guys, diyan ko ilagay yung menu guys dyan. Ayan. Yan guys. Diyan nakalagay yung menu natin. Para pagdating ng customer, kita agad yung kung anong order nila at gusto nila kakainin. Andiyan guys. Hindi ko pa nilagyan ng menu, kaya nga nakita yung mga plato natin. Ayan. Andito naman guys yung counter natin. Ayan guys, counter natin. Yung chiller natin, ayan. Yung lutuan natin. Ayan guys. Ice crusher natin guys, ito guys. Para sa ating halo-halo. Ayan. Ang ating lababo guys. Ayan. Yung ginagamit natin para sa sizzling hot plate, yung sisig. Ito guys. Ayan.
Ating freezer. Ayan guys. Ayan. Yung CR natin guys. Ayan. Sana gabayan tayo ng Panginoon, tulungan tayo at bibigyan tayo ng biyaya sa ating hanggang dito na lang at maraming salamat sa panonood. At sana magtagumpay yung bagong location ng negosyo namin. Mag-ingat din kayo guys na sana gabayan kayo ng Panginoon Diyos. Na sana guys, sa mga pagsubok dumating sa buhay natin, huwag tayong susuko dahil kung susuko tayo, tayo ang talo. Kaya laban lang at laging manalig sa Panginoon na sana gabayan tayo sa bawat oras sa ating paghanap buhay, sa ating pagsisikap guys. So maraming maraming salamat at bye-bye.